Magandang araw sa iyo. Ngayon, meron tayong mga material dito tungkol sa estratehikong pagtatatag ng simbahan, yung tinatawag na church planting, dito mismo sa Pilipinas. At ang sabi nga dito, hindi raw ito yung parang basta ka lang naghasik ng buto tapos bahala na kung tutubo. Mas parang paghahanda ng isang hardin daw. Kailangan talaga ng plano, ng research, pag-unawa sa kultura, at saka yung pagbibigay kakayahan o kasanayan. So, ang misyon natin, kumbaga, ay himayin yung mga importanteng ideya mula dito sa sources mo. Lalo na yung gaano ba kahalaga na intindihin yung community. At saka yung komprehensibong paghahanda sa mga, ano nga ba tawag doon, messenger o tagapagdala ng mensahe. Sige, simulan natin to. Unang-una, binibigyang diin talaga sa mga material yung kailangan daw ng masusing pananaliksik bago pa man pumasok sa isang community. Importante daw na lubusang maunawaan yung lokal na kultura nila, yung mga tradisyon, wika, pati yung mga ugnayan sa lipunan. Hindi yung parang hello lang.
Oo, tama ka dyan. At hindi lang to yung pang-ibabaw lang na tingin, alam mo. Kailangan daw talagang makinig, pakinggan yung mga kwento ng mga tao. Kilalanin kung sino yung mga maimpluwensya sa lugar, yung mga key influencers ba na sinasabi, pwedeng yung mga respetadong nakatatanda, mga guro, o kaya mga leader talaga ng komunidad. Pati yung history nila, yung konteksto na humubog sa pagkatao nila, kailangan ding imapa yan. Ang fascinating dito ay yung lalim talaga ng pag-intindi na kailangan para maihatid mo yung mensahe sa paraang gumagalang ka sa kung anong meron na sila, pero at the same time, nag-aalok ka ng pagbabago. Medyo delicate balance yun.
Oo nga. May halimbawa pa nga rito, di ba? Kung ang isang komunidad, halimbawa, sa probinsya, eh mahilig sa pagkukwento, yun yung way nila ng pagpasa ng kaalaman. Ang sabi, dapat daw yung mga materials mo sa discipleship, isalin mo sa wika nila, tapos idisenyo mo na parang kwento rin, sumunod sa tradisyon nila. Ito yung part na parang wow, yung pag-aangkop sa mismong pamamaraan ng komunidad, hindi mo ipipilit yung style mo.
Exactly. Kasi dun sila magre-resonate, di ba? Kung pamilyar sa kanila.
Okay, so bukod sa pag-unawa sa community, isa pang malaking punto ay yung paghahanda naman sa mismong mga church planters. Sabi dito, hindi lang daw sapat yung kaalaman sa teolohiya.
Tumpak.
Malinaw na malinaw yon. Sinasabi na nga yung effective church planter, dapat parang multi-skilled. Hindi lang siya taga-pangangaral, kundi leader din, tagapayo, community organizer pa nga. At saka, eto importante, tagapag-ugnay ng kultura, yung cultural bridge builder. Kaya yung training nila dapat holistic din. Sakop yung pamumuno sa simbahan, pakikipag-ugnayan sa komunidad, at saka yung komunikasyong cross-cultural. At mahalaga rin daw yung tinatawag na cultural intelligence. Hindi lang yung alam mo yung language, pati yung pagiging sensitibo mo at marunong kang umangkop sa lokal na kultura. Yung mga non-verbal cues, mga pahiwatig, para hindi ka ma-offend or para mas effective ka.
Grabe, parang ang daming layers, no? Tapos, nandyan pa yung mga resources o kagamitan. Dapat daw akma rin sa kultura, nasa lokal na wika, gumagamit ng mga idioma nila o mga kwentong alam nila, pamilyar sa kanila. Dito pumapasok yung tanong ko eh. Paano kung yung materyales mo, generic lang? O hindi talaga angkop doon sa pinuntahan mo, anong pwedeng mangyari?
Malamang hindi tatagos o baka hindi tanggapin ng community, sayang yung effort, 'di ba? At idinagdag pa nga yung kahalagahan ng patuloy na suporta at mentorship. Hindi raw pwedeng iwanan lang sa ere yung mga planters pagkatapos ng training. Kailangan nila ng gabay, ng tulong para malagpasan yung mga challenges. Kasi marami yan, sigurado. At kung i-connect natin to sa bigger picture, ang goal talaga is holistic development. Hindi lang yung spiritual na aspeto, kasama yung pagtugon sa mga pangangailangan nila sa kabuhayan, sa lipunan, sa edukasyon, pwedeng may mga practical projects, nagiging partner sila sa pag-unlad.
Oo, nabanggit din yan. Yung paggawa ng mga materyales na specific na tumutugon sa mga hamon dun sa komunidad, tulad ng kahirapan o kakulangan sa edukasyon, tapos isinasama yun sa mga spiritual lessons. Ibig sabihin, hindi hiwalay yung usaping espiritual sa pang-araw-araw na buhay nila. Magkadugtong.
Tama. At syempre, sa panahon ngayon, hindi pwedeng mawala yung technology. Mahalaga rin daw yung paggamit ng mga digital platforms, social media, mobile apps, para mas mabilis maipamahagi yung mga naka-customize na materyales na to, lalo na sa malalayong lugar, di ba? At saka mas madali rin i-update para laging napapanahon yung content based sa feedback or changing needs ng community.
So, summarizing, ano ba ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Yung stratehiyang inilahad dito, nagpapakita ng isang grabe, napakadetalyado at planadong pamamaraan sa church planting. Nakaugat talaga siya sa malalim na pag-unawa at paggalang sa komunidad. Tapos, masusing paghahanda dun sa mga messengers at paglikha ng mga talagang angkop na kagamitan. Parang higit pa siya sa pagpapalaganap lang, no? Tungkol din siya sa pag-aalaga at pagpapaunlad ng buong komunidad.
Oo.
At siguro para sa iyo na nakikinig ngayon, isang tanong na pwedeng maiwan. Sa kahit anong uri ng pakikipag-ugnayan natin sa isang komunidad, o kahit sa pagbabahagi lang ng ideya, negosyo man yan, community work, or personal advocacy mo, gaano nga ba kahalaga yung ganitong level ng pag-aangkop sa kultura at konteksto nila para masigurado natin na yung mga layunin natin hindi lang basta narinig, kundi tunay na naging makabuluhan at nagkaroon ng pangmatagalang epekto? Isang bagay siguro na pwede mong pag-isipan.